Wow. Yan.
Laki niya no.
Oh, banding.
Yung kilo na yan.
Magano ka naman, yo. Lon.
Kontra.
Ayan na, boy! Ayan na!
Ayan na.
哦，
Ayan na! Hilahin mo na to! Yung sa'yo!
Wala oh.
Meron na yun!
Basura eh.
Maniwala ka! Pitik mo!
等下，等下，
Baka basura lang yun.
Eh, pumilog eh. Oo, oo.
Hinawak niya eh.
Oo. Oo. Oo.
等下，哦，有了，有了，
Oo.
Pitikin mo, pitikin
有了，
Laki niyan yung.
mo. Konti.
Pitik ng konti, pitik ng konti, pitik ng konti.
哦，对，
Yan!
Meron?
有的时候，
Hila!
Mararamdaman mo yan eh.
Ang kapangyarihan.
Ayan oh. Kapangyarihan gurami oh. Oh, di ba guys?
Wala.
Meron, boy!
Dito kami sa Tongjiang.
Sige, hila!
没有，
Ayan. Yung isa kong kasama nakahuli rin oh.
有了，
Mabalasik yan.
Oo. Ayan oh, galaw-galaw oh.
Meron?
Oo.
快一点，没用啊。
Sige. Wala. Thank you.
Mabigat kasi ano eh.
Sa akin, bumigat lalo kasi may hatak na basura.
Basura. Ano?
Kala ko pating na yung kumagat sa sobrang bigat eh. Kasama pala yung payatas eh.
Hindi kasi ito malaki kaya alam mo pag may isda eh, papalag siya eh.
<laughs> Lumalaban yan eh. Yan.
Kanina yung paghawak kay Noel, talagang grabe ang palag eh.
Huli ko yan guys. So, tingnan mo. Comment and below na lang kung anong isda yan. No?